Pitong libong pulis ang uh, ipapakalat para sa prosesyon ng uh, Black Nazarene sa January nine, twenty twenty-four. Ito ay dahil sa pagbabalik ng uh, tradisyonal na traslasyon pagkatapos ng tatlong taong uh, dahil sa COVID nineteen pandemic. Ayon kay Manila Police District uh, Director, Police uh, Colonel Tomas Arnold Ibay, inaasahan nila na posibleng mas marami ngayon ang magpunta dahil tatlong taon itong uh, natigil mula noong uh, twenty twenty-one. Pero hindi tulad ng dati, pagbabawalan ang mga deboto na umakyat sa andas, ngunit maaari silang uh, maghagis ng kanilang uh, bimpo sa imahe. Mahigpit na uh, na seguridad ang uh, pairalin sa buong lungsod ng Maynila para sa kaligtasan ng mga deboto ng uh, simbahang Katoliko at mga nais bumisita para makiisa sa naturang uh, kapistahan. Magugunitang uh, una nang uh, nagsagawa ang mga opisyal ng simbahan ng uh, Quiapo ng uh, walkthrough mula Quirino Grandstand hanggang uh, Quiapo para matiyak ang magiging maayos at walang uh, problema ang gagawing Traslacion twenty twenty-four. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.